Siya.
Hindi.
Dito ka. Tay, anong sa atin naman, tay?
Hindi. Ako meron baka may bakal ako dito.
May bakal.
Oo.
May dani, tanggal mo yung
Okay, very good.
Ngayon, tapos eh, kasi hindi, na-twist itong paa ko noon, na-disgrasya ako, nagdalawang twist.
relos mo.
Wala naman fracture, walang bakal.
Walang bakal yan. Ito lang may bakal sa taas.
Oo.
O, di wala.
Ngayon, ito naman, tuwing nakatayo ako, namimitig na hindi ako makatayo ng ano, ilang, siguro mga 15 minutes lang, nasa church kami, oo.
Ninitig na.
Masakit, di ko kaya.
Sige.
May bakal ba yan? Wala.
Wala naman, yun lang.
Yun lang.
Ay, yung kamay lang.
Siguro baka itong
O, sige.
Wala na nga.
balikat din, di ba, pag nahatak mo.
Eh, lahat na natin dito.
General ka na nga eh.
Iwasan lang natin yung bakal. Alisin mo, ganito muna. Upo lang muna. Yan. Roy, paying tissue. Yan.
Pag nahatak-hatak din. <laughs> Pag
Iwasan na lang natin. Ito, may bakal daw, sir. Di huwag natin galawin. Dito lang tayo. Dito, nananakit yung mga ganyan mo.
Oo, tsaka yung ano, magsa-72.
Ilan taon na kayo ngayon? Magsisi.
72 eh, 71 ka lang.
Magsa-72 ako sa July.
Kaya nga, magsa-7, tama naman, magsa-72 siya.
<laughs>
Tanda ka pala sa akin ng isang taon.
Mag-asawa kayo?
Mm.
Oo. Sabi ko sa iyo, kasama ko asawa ko.
Tama. Buti ako nakausap nyo kung yung mga admin nakausap nyo.
Kala ko, hindi ko alam kung sino yung unang nakausap ko.
Ano pa kayo? October pa kayo.
Hindi namin nadala yung ano eh. Ah.
Eh kasi iniwan niya yung cellphone niya, yun ang gamit ko. Kaya wala akong proof dito na tumawag ako.
Higa kang patagilid tayo.
Ay, mainit yung ano, no? Ay, pao yun.
Yan ang bilihin nyo para kahit malamig ang panahon.
Eh, ba't may binili akong pao sa, na ano?
Baka napeke kayo. May peke niyan yung iba gawang ano.
Okay.
Alam nyo, marami nang pinipeke.
Ah,
Marami nang mga peke.
meron palang.
Yung mga yosi nga.
Kasi naglalagay.
May nabibiling peke. Kaya okay. Eto sa ano, factory kami talaga. Eh, ano kami.
Oh, mainit sa likod, oh.
Sponsor namin yan. Kaya siguradong siguradong ano yan.
Kabila.
Kasi yung ginagamit ko,
Kabila tayo. Kabila po.
Kabila tayo. Hindi umiinit.
hindi.
Baka dito kayo ano, kumuha.
Miski dito sa tuhod, oh. Naglalagay ako dahil nga, na,
Tama yun.
Meron sila dyan, no, binibenta.
Ano dyan?
ah?
Di ba binibilin ko yan pagka may lakad kayo?
Oo.
Bago kayo, kunyari magmumol kayo. Haplusan nyo.
Eh kasi na,
Tihaya.
parang di mo epekto eh. Ito nga nag-iinit eh.
Eh, yung nabili nyo nga kasi nga, ano yun? Sablay. Ayan, di mo umiinit.
Oo, tsaka iba lalagyan nun eh. Nabili natin.
Iba lalagyan?
Eh, ikaw ang bumili nun, hindi naman ako.
Hindi ganyan. Oo nga.
May ibang flavor kasi yan, hindi maanghang.
Eh, useless pag di maano.
Masarap yung nag-iinit eh.
May ibang flavor sila, may pang babae kasi. Yung masahe lang talaga, walang ano.
Mm. Yun na yung naano ko, yung nag-iinit.
Violet tsaka ano yata yun, sky blue yung kulay ng ibang flavor niya.
Yung bilhin nyo ganyan, oh. Yung kulay green.
Original.
Kulay green.
Original flavor.
Eh, green din yung binili niya.
Hindi, pero hindi ganyan lalagyan niya.
Baka yung light blue yun.
Pabilog.
Tsaka hindi ganon.
Relax lang tayo. Masakit ba to?
Hindi pa. Yan yung na-twist nun eh. Oo, pa.
Balik natin. Huwag mo labanan. Huwag mo ikutin.
Sige.
Yan, ako lang.
Yun. Gumalaw na. Ganun lang.
Kasi yan ano, nag-Spiderman siya.
Ano? Nag-Spiderman siya?
Oo, yung bakod namin dun sa kabilang bahay, eh, nakakandado, tumalon siya, akala niya magaling siya.
Mm.
Eh,
Kala
Ilan taon na siya noon?
Eh, siguro mga 70, gano'n.
70.
Tumalon kayo eh.
Eh, unang bagsak niya, eh.
Delikado sa edad nyo, sa ganong 70 years old.
Hindi, tsaka meron na rin akong fracture ano diyan, nagkamal
Kaya sabi ng anak ko, "Ama, bakit gano'n? Bakit ka nag-Spiderman?"
Akala nyo kasi kaya nyo pa.
Ah, yung ano.
Sa isip natin kaya pa, pero yung weak na mahina tayo eh. Pag umiidad na tayo, katulad niyan, magsi 72 na kayo. Hihirap. Sabi na natin 65 lang kayo eh. Sa isip na lang yung mga kilos natin na malakas noon. Pag umabot na tayo ng senior citizen, mag-ingat-ingat na tayo sa mga pagtalon, pagtakbo.
Ayan, malakas kumain yan, pero hindi tumataba.
Meron talagang taong gano'n. Kaya tignan nyo, sabi nyo, hindi kayo nagkakakain, pero
Payat kayo.
payat kayo. <laughs> Siya nagsabi nun. <laughs>
Siya din eh.
Sinundan mo.
Okay naman eh. Ang mahalaga, healthy kayo.
Oo, tama lang yung aking laboratory.
Bagay nagpa-laboratory kami pati isang anak ko. Siya lahat, eh, okey kami hindi. <laughs>
Sila mataas ang trigly, mataas ang
Kita nyo?
Ah, cholesterol.
ano, uric.
Mataas yung uric mo? Anong uric? Ilan ang uric mo?
'Di ba nakalagay diyan sa
Ano yata?
1 Ah, mataas ng konti pero hindi naman masyadong ano.
Hindi 1, 7, 7,
Pag 7, boundary lang yan.
si Marvin, 7, 3,
Yung kumbaga,
Ang mataas sa'kin lagi triglycerides, ayaw bumaba,
7.3 yata.
triglycerides.
hmm.
Ang uric nyo, 7, 7.1, ano na yun?
3, 0.3.
Medyo, ano na yun yung baga, nasa high ano ka na nun.
Oh.
Kumbaga yung boundary.
Level
Yun. Ang mababa kasi niyan, dapat yan 7,
Below.
Ako 5 lang eh.
6.5, yan lang.
Mga gano'n, ah.
Pag tumaas ka sa 6, medyo ano ka na. Konting kain mo ng mga ano, magre-react na yun.
Oo.
Kumain ka ng baka ngayon, bukas ng umaga, abangan mo. May sumasakit-sakit sa ano mo. May sumasakit sa mga joint-joint mo. Ganun yun. Pag nasa 7.3 ka. 7.1 lang, ganun din ang pakiramdam nun. Basta nag-ano ka, nag-line ka ng 7. Pero hindi pa yan matuturing na high. Kailangan 9, 10, 11.
Ayun talagang ano nga.
May bubukol na ron. Bubukol-bukol ka na ron.
Gout na.
Yun, isa lang yun. Isa lang tawag doon, gout tsaka uric.
Ako dati ay nagkaroon ng gout yan.
Dati mataas ang uric ko. Kaya yan, 13.
Tama yan.
Sabi sa iyo noon, nandun ako sa Singapore, bumili ng isda.
Tuna.
Sibas, sibas, anong ano? Isdang, sabi ko, kumain ako talaga namaga yung paa ko, hindi ko, hinihila ko yan.
Sibas, oo. Mamamaga yan. Pagka na-digest, kunyari kumain kayo ngayon, maya-maya mga ilang oras.
Hindi ko alam na malakas sa uric yun.
Taas yun. Basta yung isdang madugo, magmula sa galunggong, pataas, tuna, mga ano.
Galunggong. Yung tamban, di ba, maano yun?
Basta yung madugo. Hindi, ang tamban ata, hindi eh.
Hindi, kumain ako di isang gabi, di isang araw eh.
Sardines. Kabila, oh, sardines, maano rin yan.
Hindi, nung bumili siya, kumain ako, nanakit yung dito sa ibabaw ko, na mga ganun eh. Sabi ko, meron yan. Sa gabi ko naramdaman.
Dapa kayo, sir. Anong oras na ba? Baka yung anak ko makalimutan ni Lorenzo.
3:36.
Ang maaga pa pala. Nakalaan kasi nakalimutan eh. Roy, ano lang to ah. May nasa boundary yan pala to si sir. Alam mo na yung technique sa mga medyo tumataas ang uric. Hindi kasi yan talagang pinapamassage.
Ah, gano'n.
Alignment lang tapos ano. Parang hot compress.
'Pag mataas ang uric, hindi dapat na
Huwag mo yung massage. Lalo ka lang masasaktan, promise. Sumasakit yung uric.
Ah, tihaya ka.
Yeah.
Kidney stone ako, ano ko.
Hindi inano na siya, eh,
Yeah.
Sa kidney stone.
anong tawag dito?
Pero yung kidney ko, maganda naman yung creatinine ko eh.
Oh.
<clears throat> Creatinine ko.
Pagka kasi may stone ka na, pag may stone ka, yung creatinine natin, kailang lalabas yan. Ang ibig sabihin ng creatinine, poison of the blood.
Mm.
Yung ano kasi nagpipilter ng ano natin eh. Pero maganda yung ano nyo, creatinine yun.
Oo, hindi ako ano.
Na-shockwave na 'yan?
Ay baka naman nasira, natanggal na yung ano.
Oo.
Na-shockwave ako nung July.
Natanggal na siguro.
Oh, wala. Meron akong ano ngayon, meron akong nagpaano bago ako pumunta rito, nagpa
Ako kasi pagka may bato kayo, yung creatinine nyo automatic papalo ng ano yan.
mm.
Alam niyo kung bakit?
Ah, yan. Oo.
Kasi yung filter natin yung bato eh.
Dito yan.
Automatic, pag hindi na filter ng maayos yung dugo, pag nagpa-check kayo yung creatinine nyo, ibig sabihin nun, maraming laso yung dugo nyo kasi nga, kulang sa filter.
Hindi. Natakot ah.
Okay, tignan, tayo, laro, tayo kayo. Check nyo yung paa nyo kung check nyo. Check nyo ngayon.
Hindi, tuwing tatayo kasi ako sa umaga, ano, yung masakit ang ganito ko, kaya nagpa rin ano ko. Kaya siguro, mga ano na yun.
Oo. Okay.
Iniinom niya.
Alam, ayos yan.
Ayos.
At saka ito, baka hindi na mamamanhid ito pag nakatayo ako ng mga.
Ganito ang